Good morning ka-farmers. Buzzer beater yung ating pakwan. Sakto na tapos ng harvest ay siya naman dating yung bagyo at yung lakas ng ulan. Kaya nandito kami ngayon doon sa taniman ng melon kasi nagkatubig na yung pinakang kanal, yung pinakang daan natin. Kaya ginagawa namin ka-farmers ay lahat ng bunga ay na pwede o yung mahihinog na ay inaalis na namin o pinipitas na namin. Ito na ka-farmers yung mga melon na pinitas natin. Yan. Tapos si paring Imbet, siya yung na-assign na tagahakot. Na pare?
Pare, talagang mapapalaban pare ba?
Mapapalaban baga.
Hindi ka pala talaga biro itong...
May lasa baga, may lasa.
Hindi ka pala biro talaga itong...
Na. Ito yung mga tropa natin kung saan yung katulong natin pagdidilig. At nung nag-harvest, mga hindi na nagpalitaw.
<laughs> Nung kalar business pa nakawala.
<laughs> Yan.
Hindi ka na busy na
Marami-rami mga pare yan. Tingin estimate namin mga 2 tons mahigit pa yung mapipitas. Yan, 2,000 kilo pa. Ibubulak na namin mamaya doon at hahakutin mamaya ang truck. Yan. Yan mga farmers yung timbo ng ating sweet melon. Tuloy-tuloy pa rin ka-farmers yung lakas ng ulan. Yan, namumuti pa rin. Lakas pa rin ng ulan. Yan talaga yung buhay ng isang farmer. Yan, walang holiday, walang bagyo, walang mainit. Pare, akala ko ikaw taga-sako. Ikaw taga-sako. Ayaw, ayaw. Ayaw pumayag.
Ayaw ikaw, sasako ko eh. Ako nila eh. May magulang dito eh.
<laughs>
Ano yung pagsasako ko eh?
Ayaw naman.
Ayaw.
Yan mga farmers yung mga melon na hinahakot. Na pare yung na pare yung
Mga yan eh.
Yan.
Na ako ang magulang yan eh.
Halos yung isa ay naglalaro ng 1.5 kilo to 2 kilos. Meron pa nga tayong nakuha na kulang-kulang 3 kilo. Ang laki niya pare ah.
Dahil pare. Tama.
Ito pare, hinog. Unang tama.
Ha? Ano pare?
Ito hinog oh.
Oo, oh, yan. Ayaw, meron pa rin pare doon ah.
Ayan.
Walang tama.
Ito kasi ka-farmers ay hindi pinipitas ng hinog kasi nalalaglag sa pinakang tangkay niya. At may posibilidad na pag biniyahe natin ay masisira o magkakaroon ng damage. Kaya kung maaari ay ganito lang, manibalang lang yung pinipitas natin para safe pagdating ng biyahe. Yan, ka-farmers.
Mga farmers yung mga melon na harvest natin. Yan.